Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! Welcome again sa ating panibagong video tutorial. So for today's tutorial, banner pa din ang gagawin natin pero ibang size naman. Alam niyo yung mga banner na mahahaba. Ganun yung gagawin natin. So pag nasa home kayo ni Canva guys, i-click nyo is create design and then custom size. Ang size na gagawin natin is 56 by 14 inches. Inches guys. Pero syempre, lagi ko sinasabi sa inyo, it's depende pa din iyon sa client ninyo o sa magpapagawa sa inyo. Then, create new design. Mamimili lang tayo ng template dito kay Canva. So, ang gagawin natin is banner for school. For example, kasi di ba magsi-sem break, magki-Christmas break yung mga school, may mga holidays na dadaan. May ibang mga schools na nagwe-welcome sa mga estudyante, di ba? Halimbawa, welcome back to our class, welcome back to school. So, mamili tayo dito sa design, dito sa may side toolbar, side panel. Pili lang kayo dyan. So, parang maganda to. Ito, i-customize lang natin tong template na to. Madami pa pala. Hanap pa tayo. Usually, ginagawa to sa mga kinder. Hindi na to pwede sa mga high school. So, yung word na welcome o yung font ng welcome, parang okay na siya sa akin. Tapos, mag-a-add na lang siguro ako dito ng ibang mga elements. So, welcome back. Welcome back ang gagawin ko dito. Welcome back to school. Tapos, wait. Kailangan natin siyang liitan. Liit tayo. Then, just make it sure na nasa center siya. Copy natin to. Kasi gusto ko na ganito din yung font ng 2 na word. Tapos, liitan natin. I mean, para alam natin na center. Welcome back to school. And then, syempre, mag-a-add tayo ng mga elements. Baguhin natin yung color na to. Kasi okay na sa akin yung mga ganyang design. Gusto ko lang siya gawing yellow. Ito ang gusto kong gawing pink. Ano, blue. Beige. Yellow. Yung pencil, okay na yan. Yung notebook. What color? Maganda yan. Okay. Pag okay na sa inyo guys yung elements, wala namang problema doon. Baguhin nyo na lang yung kulay. Palitan natin ito ng beige. Tapos ito, palitan natin siya ng yellow pa din. And then, liitan natin to. Ano natin. I-group natin sila. Idikit natin sila dito. Ganyan. Right click. Layer. Send to backward. Para nasa backward siya ng school na word. Ayan.
Lapit natin siya dyan. Mag-a-add kasi tayo ng mga student. Kids. Try nga natin yung chibi student. Chibi girl. Ang cute, diba? Chibi girl student. Ayan. <laughs> Ang cute. Ayan. Aha. Kailangan sigurong alisin ko yung line. Ayun. Ayoko nang may line. Ilan ang font nito? So, ito gawin lang din natin siyang 220. O kaya 200. Tingnan natin yung letter spacing. Okay na yan sa akin. Ayan. Natin tong pencil. And then, itong mga student kasi ilalagay kasi natin siya dyan sa ibaba, sa baba ng welcome back to school. Then, magdadagdag pa tayo dyan ng ibang mga chibi girl. Ang galing, magkakasize na sila agad. <laughs> Isa pa. Hanap naman tayo ng boy student. Search nyo lang guys sa element yung chibi. Ang daming mga karakter na chibi. Ang cute. Diba, pwede natin siyang gamitin. Hi, cute naman yan. Ang gwapo naman nito. Ayan. Ito. Ayan. Tapos, chibi students. Lagay natin. Chibi students. Kasi baka marami naman dito, di ba? Dagdag pa tayo ng isa. Cute na ito. Hindi siya match. Palitan natin siya. Ito.
Ayan, tapos i-group natin itong dalawa. Kasi, i-move natin sila dito. Hati-hatiin natin. Sila yung nasa center. Tapos ito dito. Ayan. And then, bakit ito nag-add? Litan pa natin ito. Wait lang. Ito ay event. I-ganyan natin. Mag-ano tayo. Palitan natin ito ng kulay. Gawin natin siyang yellow. Tapos, hanap din tayo dito ng chibi teacher. <laughs> Ang cute. Ang cute ng mga teachers, no? Kasi sila yung nagwe-welcome. Lakihan natin si teacher. Flip natin siya. Para dito siya nakatingin sa mga student. Oh, see? Ayan. Tapos, maganda siguro yung pencil nandito sa taas. Ito, liitan pa natin to. Tapos, isa pang teacher na boy naman. Teacher na boy. Para may kapartner si mom. Mag-welcome sa mga student. O, see? Ayusin na pala natin to. Ma-over na tayo. Ayan. Tapos yung word na school. Maganda siguro kung itaas pa natin. Maglagay pa tayo ng mga sparklers dyan. Tsaka dito. Tapos yellow na lang ikulay natin para makulay siya. O kaya salitan. Red, yellow, and then red, and then red. Ayan. So, ganyan lang yan guys kadali. Si pencil. Ayan. Tapos halimbawa, meron ba dito mga books, bookshelves. Lagay natin siya dito. Oh, see? So, ganyan lang yan kadali, guys. Mag-customize. Marami namang elements dyan kay Canva. I-search nyo lang yung keyword na gusto ninyo. Then, maraming ilalabas o yung mga recommendations si Canva dyan. Try natin magpalit ng background color. <clears throat> Maganda to. Match. Okay din to. Okay din to, no? Hanap tayo ng babagay. Pero mas gusto ko to, guys. Yung una. Ayan, mas light. Ayan, so ganyan lang guys kadali gumawa ng, tawag na ito, banner, welcome back to school banner. Maganda to guys, i-offer sa mga teachers na kakilala ninyo kung plano nilang maglagay ng ganyan, lalo yung mga teachers sa kinder, sa daycare, o kaya pwede nyo rin silang alokin yan kapag kayong pasukan na ulit, diba? Bagay ko sa mga elementary hanggang grade, ano siguro grade 4. Ayan, so welcome back to school. So meron na tayong banner at nakapag-customize tayo kay Canva. So ganun lang guys kadali gumawa ng welcome back banner sa school. So thank you again for watching to our another banner tutorial.
And stay tuned po for our next tutorial. Next time naman yung mga stickers naman yung gagawin natin na. Ayan. So guys, once again, we are Graphic Design Daily. Kung wala kayong time magpagawa o wala kayong panahon gumawa ng sarili nyong designs, pwede niyo po kaming kontakin. Kami po ang gagawa ng designs or layout para sa inyo. Sabihin niyo lang sa amin kung ano yung gusto ninyong kalabasan ng layout ninyo. So, bigay niyo lang po sa amin yung details, din gagawin po namin iyon. No? So, kontakin niyo lang po kami dito po sa Facebook page namin o kaya po sa Viber account namin. Ilalagay ko po sa caption yung kung paano niyo po kami ma-reach out. Thank you again for watching. Bye!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.